Nagrereklamo naman ang ilang tindera sa Pamilihang Lungsod ng Cauayan dahil sa pagbagsak ng kanilang kita dulot ng paglipana ng mga talipapa sa labas ng palengke. Ayon kay Aling Gloria Emma Santa Romana, isang tindera ng isda, malaki ang ipinagbago ng kanilang bentahan ngayong holiday season kumpara sa mga nakaraang taon. Aniya, kung dati ay nakakabenta sila ng two hundred fifty kilos ng tilapia sa maghapon, ngayon ay hirap na silang ubusin ang isang daang kilo. Mas pinipili umano ng mga mamimili ang mga talipapa sa labas dahil mas maginhawa at hindi siksikan ang pagbili. Kasalukuyang presyo ng mga pangunahing isda ay one hundred seventy pesos per kilo ang tilapia, bangus na may two hundred pesos per kilo, hipon na may five hundred fifty to six hundred pesos per kilo at ang hito na nagkakahalaga ng one hundred fifty pesos per kilo. Bagamat nahihirapan sa kasalukuyang sitwasyon, umaasa si Aling Gloria na muling sisigla ang kanilang benta habang papalapit ang bagong taon.